Sa Iligan City, mga kasama, lalaki kritikal matapos pagbabarilin sa kanyang tindahan. Mula sa RMN Iligan, may detalye, Radyoman Jade Ubarco.
RMN Live Report.
Nasa kritikal na kondisyon ang isang lalaki matapos pagbabarilin sa may Purok 13, Barangay Kiwalan dito sa lungsod ng Iligan. Kinilala ang biktima na si Terence Lucia, 48 taong gulang at residente ng Purok Jasmine, Barangay Akmak. Batay sa ulat mula sa Police Station 3, nasa isang tindahan umano ang biktima nang biglang dumating ang apat na armadong lalaki na nakasuot ng maskara at sakay ng mga motorsiklo. Agad na pinaputukan ng mga suspek ang biktima na tinamaan sa mukha. Matapos ang insidente, mabilis na tumakas ang mga suspek patungo sa direksyon ng kabundukan. Na-recover ng mga investigador sa crime scene ang dalawang basyo ng bala at isang misfired cartridge ng hinihinalang 45 caliber na baril. Patuloy pa ang investigasyon ng pulisya kaugnay sa naturang pamamaril. Kasama mo sa RMN DXIC Iligan, Radyoman Jade Ubarco, TatakRMN.